Araw po sa lahat, mga bossing, mga idol, muli tayo nagbabalik. This is REY TV BLOG from Green Country Game Farm. So for today's video, mga bossing, mga idol, meron naman tayong isang kaibigan na nagtiwala sa atin at kukuha siya ng mga panlaban na 10 heads, mga bossing. At ang video ito para po ito kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu. So shout out sa iyo, sir. At maraming salamat sa muling pagtitiwala sa akin at dito sa Green Country Game Farm. At nung nakaraan kumuha siya sa atin ng kwadro ng mga Boston Roundhead po, mga bossing, mga idol. So sa ngayon, susubok naman siya ng ating panlaban at kukuha siya ng 10 heads. At samahan niyo po ako, si selection tayo ng 10 heads para po ito kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu. So ayun mga boss, meron ako dito nga 120 heads na mga battle stag. Local banded po ito, mga boss, mga idol. So dito natin pipilian si Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu. Pipili tayo dito ng mga battle stag na ayon din po sa kanyang request o ayon sa kanyang gusto, mga boss, mga idol. So yung kanyang gusto ay isang bulik, apat na picom, and limang straight comb, mga bossing, mga idol. So yun yung pipili natin para kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu, mga bossing. So tara po mga bossing at samahan niyo po ako at ipapakita ko na din po sa inyo kung anong mga bloodline, kung anong mga manok na nandito sa loob ng Green Country Game Farm, Batangas po, mga bossing, mga idol. So dito mga bossing, hindi ko na sasabihin dito kung magkano yung presyo ng mga manok dito at gawa ng iniwasan natin na meron naman tayong mababangga. So meron tayong mababangga na mga nag-ano din mga boss idol, tawag dito, nagba-buy and sell. So nagpapatong sila. Yun po yung mga iiwasan natin, mga bossing, mga idol. So nire-respeto din natin, negosyo din nila yun. So sa mga gustong magtanong dito mga bossing kung magkano yung presyo natin dito sa mga battle stag, mga pure, message nyo lang po ako mga bossing, mga idol sa aking Facebook account, Rey Kenan po mga bossing, mga idol. So dito pipilian na natin si Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu, mga bossing, mga idol.
So ito mga bossing, dito tayo magsisimula sa mga straight comb. So makikita nyo dito mamaya mga bossing, mas marami tayong mga off color na nandito ngayon mga bossing. So dumating ito sa akin nung 28 ng June. Ito sila mga bossing, mga idol. So dito tayo magsisimula sa isang straight comb na ito mga bossing. Yan po yung ating straight comb. Bibidyoan natin isa-isa ito mga boss idol para makita nyo din po. So ito naman yung ating picom. Yan po yung ating picom. So siyempre habang nagbibideo tayo dito, sisipat-sipat na din tayo ng mga pipiliin natin para kay Sir C. Prince Game Fowl. So siguro hindi ko naman ito lahat na ipapakita sa inyo, pero gagawa lang ako ng mga samples, mga pangilan-ilan lang na makikita nyo dito ng mga bloodline nandito mga bossing, para makita nyo naman po mga bossing habang nagsiselection tayo. So ito, gwapo din ito isang picom. Ayan po mga boss idol. Ito mga bossing, sa possum po ito, nakakross. Ayan po mga bossing. Kung mapapansin nyo dyan mga boss idol, meron siyang puti sa tenga. Ayan po, gwapong manok din. Balansyado. At ito yung isang straight comb. <coughs> Excuse. Yan po mga boss idol yung straight comb. Ito, gwapo din itong straight comb na ito. Ayan po mga bossing. Gwapo din to. Ayan. Ayan, medyo mainit na. Hindi na sila masyadong lumalabas. Ayan po mga bossing. So lipat tayo dito. May nasipat ako dito ng gwapong bulik. Ayan po mga bossing, yung bulik. Ayan. Gwapo din ito mga boss idol. Saka meron tayo dito straight comb na Escolin White. Yan po siya mga bossing. So lipat tayo dito. Ito po mga bossing yung ating Juice Nino White naka-cross sa sweater Boston. So yun po yung kanyang kakalabasan. Medyo sinibalang na po siya mga bossing, gawa ng meron tayong kinabit diyan na sweater at saka Boston. So yun po mga bossing. So yung iba dito mga boss idol ay medyo hindi pa matured, no? So medyo hindi pa sila pumuporma. Ito po mga bossing ay isang Escolin White. Itong Escolin White mga bossing, nakakross po ito sa sweater Boston. So three-way cross, 50 half, 50 yung kanyang bloodline ng Sanino White at saka sweater Boston yung kinasa natin dito.
So ito naman po mga bossing yung ating bulik. So magsiselection din tayo dito ng bulik mga boss idol. So pipilian din natin ito si Sir C. Prince ng bulik mga bossing. Ayon din sa kanyang gusto mga bossing mga idol. So pipili tayo dito. Bulik at saka yung mga picom at saka yung straight comb mga boss idol. So sa mga naghahanap ng puti mga bossing, ito. Gwapo din ito mga boss idol oh. Escalade White. Ito mga bossing, nakakross din ito sa sweater Boston. Ayan po mga bossing, sinibalang din lumabas sa kanya. Meron siyang itim-itim. Ayan po mga bossing. So lipat tayo dito. Ayan po mga bossing, oh, gwapo oh. Ayan oh. Gwapo din. Quality. Ayan po mga bossing. Yung sa tingin ko ito magugustuhan din ito ni Sir C. Prince Game Fowl. Oh, depende na lang yun, pagbabasehan niya lang doon yung performance ng ating mga manok. So pupunta naman tayo dito mga boss idol sa ating Bulik Gold. Ito yung ating Bulik Idol, yung ating Bulik Gold. So lipat tayo dito sa isang puti ulit. Yan po mga bossing, isang picom. Gwapo din ito mga bossing. Kaya lang medyo bata pa, hindi pa masyadong pumuporma. Pero makikita mo talaga yung potential niya na talagang gwapo. Ayan po mga bossing. Gwapong manok, balansyado. So dito yung aayawan niya mga bossing, ay kukunin din natin. Selection din tayo para sa ating pa-ending. Ayan po mga bossing. Gwapong manok. So, lipat tayo dito sa kabila mga bossing mga idol. Ito gwapo din ito mga bossing. Gusto ko to. Ayan po mga boss oh. Ayan po mga boss idol. Kukunan natin ito ng magandang spot para makita nyo ng klaro talaga boss. Ayan po. Yung kailangan ni Sir C. Prince ay mga straight comb at picom. So dadalhin na natin yan, ipapakita na natin sa ating video para makita niyo po mga boss idol kung anong mga bloodline at kung anong mga manok ang dito mga bossing.
Ito, gwapo din ito mga boss idol, Picom. Para medyo tumba yung palong niya. Ayan po mga bossing. Gwapo din. Isang Picom po ito mga bossing. Ito mga bossing, bloodline nito ay sweater Boston. So half and half yung ating sweater at saka yung Boston dyan mga bossing. So pipili pa tayo dito. Ito maganda din tong straight comb na ito mga bossing, oh. Ganun pa din po yung bloodline nito mga boss idol. Isang Escalin White na nakakross sa sweater Boston mga bossing. So yun po yung ating Escalin White. So dito mga bossing, hindi ko na maipapakita dito sa inyo lahat. Isa-isahin natin. Gawa ng meron pa tayong ibang trabaho. So ang gagawin ko dito mga bossing, sa selection na muna ako. At gawa ng si Sir C. Prince ay yung kanyang oras ay limitado din dahil isa siyang seaman na din. So yung kanyang oras ay hinahabol niya din po mga bossing. So meron kaming oras na dalawa na kailangan masend ko sa kanya yung video at ma-finalize siya yung kanyang mga manok. So yung gagawin ko dito mga bossing, selection muna ako dito ng 20 heads or more than pa. At i-spar ko pa ito mga bossing at isisend ko doon kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu mga bossing mga idol. So yun po, siselection muna ako dito mga bossing mga idol. So ika-cut off na muna natin itong video at gagawin muna natin yung trabaho natin mga bossing. So yun, ito na po mga bossing yung ating mga napili para kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu. At na-finalize na po ito mga bossing mga idol. So yan po yung unang straight comb na napili natin para sa kanya. So yan naman po yung pangalawang straight comb na pinili natin para kay Sir C. Prince. Ito po yung nagustuhan niya. Itong mga straight comb pala mga. So itong mga straight comb mga boss idol ay hindi ko na ito na videohan ng spar. Ito po siya mga bossing. So okay naman din si Sir C. Prince. Sinabi ko naman sa kanya kung anong problema natin dito kaya kung bakit hindi natin na-spar. So alam niyo naman yan mga bossing mga idol. So lipat tayo dito sa Picom. So yan po yung Picom kanina na nabidyohan natin doon. Kung maalala niyo po mga bossing mga idol, na sinabi natin na pag inayawan niya ay papaending natin. Pag inayawan niya ay papaending natin. So ito nakuha niyo po mga bossing mga idol. Gwapo din ito. Ayan po mga bossing. So lipat naman tayo dito mga boss idol sa bulik na napili niya. So, ito po yung bulik. So yan po yung bulik na napili niya mga boss idol. Gwapo din. Ayan po. Yan po mga bossing.
So lipat tayo dito sa Picom na napili niya, mga boss idol. So ito po yung Picom na napili niya, mga boss idol. Ayan po. Yung Picom na napili ni Sir C Prince. So ayun po, mga bossing, yung Picom. Isa sa mga Picom na napili. Ito maganda din ito, mga bossing. Yung Picom. So, yun po yung mga napili ni Sir C Prince. Anim pa lang sila ito. Yung apat na straight comb nandun po, mga bossing. Tatlong straight comb, isang picom nandun po sa malapit dun sa gate na nilagay ko. Gawa ng i-pick up na po yun mamaya, mga bossing. So yung isa, si Sir Anthony Azuelo yung shaper. Yung isa naman ay si Sir Demac. So yun po, mga bossing. So ayan po, mga bossing, mga idol, at tapos na po tayo mag-selection para doon kay Sir C. Prince Game Fowl ng Cebu, mga bossing, mga idol. At shoutout nga pala kay Sir Gibo, isang OFW, at saka kay Sir Jerry Service. Yan po yung mga kaibigan natin. At sa lahat po ng pagpapa-shoutout sa akin, shoutout po sa inyong lahat. At hindi ko na po kayo maisa-isa. So, yun na lang po, mga bossing, mga idol. At next video ko po, mga bossing, pangako yan, lahat ng nag-shoutout dyan, mga bossing, ilalagay natin dito sa screen. So, sa ngayon, hanggang dito na po yung ating video, mga bossing, mga idol. At muli, nagpapasalamat po ako sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel. By the way, mga bossing, this is REY TV Vlog from Green Country Game Farm. Magandang araw po sa lahat, mga bossing, mga idol.